Guys, so matapos magmukbang kami ng ano, ewan ko lang, huwag naman sana magtae. So, nagkape ako guys. Ayun si Tatay Benjie. Dad, ako na pumagano, magtapon ng ano dyan ha. Igilid mo lang dyan. Ng sa daspan ng basura. So, merienda tayo guys. Hapon na. So, ayan. Gusto ko. Malamig, malamig pa rin kasi dito guys. Malamig. So, that's why, magko-coffee tayo ng mainit. Diba? Mga Mars, Maring. So, merienda tayo. So, yan. Ayan. Ayan guys. So, sunny side up na egg. Dahil gusto pala ng katala sunny side up egg.
Ano ba nangyari sa'yo?
Ano?
Ano ba?
Ayan ka na naman eh. Pag mainit na, pag ano nga talaga siya, lagi mainit ang ulo. Hindi maano. Mainit ang ulo. Kaya hayaan mo siya. Guys. Kulang. Ayan. Papalaman natin to guys. So, ayan guys, palaman natin. Palaman natin to guys. Ay. Ayan guys. Palaman natin siya. Ayan. Ayan guys. Sarap guys. Diba? Tignan mo guys yung katas ng mangga. Diba? Katas ng mangga yan guys. Ayan o. Joke lang yun guys. Itlog to.
Guys. Ayan. So, masama ka pa pakiramdam ni Tatay Benjie. Ganun din naman ako guys, pag masama pakiramdam ko, mainit ang ulo ko. Ayaw kasi kinukulit guys. So ito yung guys, oh. Yung na ano. Ayan guys. Love it. So ayaw kasi ni Tatay Benjie ngayon ano, mamantika. Ayaw niyang ganong ulam na ngayon. Sarap. Juicy. So maghugas muna ako guys. So, tama na sa akin yun guys, yung ano, dalawang tinapay. Kasi ang sa akin naman yung kape. Itong kape guys. So ilalagay ko muna to sa ref guys. Nakatayo ka ba dyan? Tatayo ka? Kaya mo tumayo? Umupo ka, umupo kasi siya sa may ano, balandra. Ayun guys. Yan, nakaupo siya kasi. Kaya mo dad? Tumayo? O sabi mo sa akin, yun. Kasi guys, katatapos niya lang ano, napakasipag niyan guys, sobra. So ako magtatapon guys ng pinag-anuhan niya. Walis. Eh, para exercise kasi hindi nga siya nakaka-walking. Sa sunod na araw na kami magwa-walking. So, kukuha din kami ng halaman doon guys. So guys, tara. So, tatapon. Kape lang tayo. Kape tayo guys. So, tatapon na ako guys ng ano. Ang sipag ni tatay na. Tatapon yung pinagwalisan niya guys. So, ako magtatapon kasi may malapit sa nyug doon guys. Okay. Yeah.
Ang sarap kasi guys pag ano, pagkatapos magkape. So that's why. Dad, excuse me dad. Tatapon ko na. Yung sipag naman. Ano yan ang sipag ni tatay, oh. Di ba? Ay. Ayan guys. Ayan yung ano, tatapon ko. Ayan guys, tatapon tayo. Dito lang ang tapunan guys. Actually guys, nagtataka rin naman ako dito guys. Walang kumukuha basura dito guys. Ng truck. Di ba? Ayan guys, ilang beses na